Tinutulan ng progressive groups ang desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment articles laban kay Vice President Sara Duterte. Bakit sinasabi ng constitution experts na hindi makatwiran ang desisyon ng Supreme Court? Sa ibang balita, NGO sa Cebu na sinampahan ng terrorist financing case nag-file ng countercharge sa prosekusyon. Yan at iba pang balita ang ating tutukan sa ALAB. Maalab na pagbati, Pilipinas! Sa August 6, magdedesisyon ang Senado kung itutuloy ang impeachment trial ni VP Sara. Ito ay matapos ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment articles laban sa Vice Presidente.
The Senate could not acquire jurisdiction over the impeachment proceedings.
Isa ang grupong Bayan sa mga nagtutulak na ituloy ang impeachment trial at panagutin si VP Sara sa maanomalyang paggamit ng public funds. Sabi ng grupo, hindi dapat sumunod lang ang Senado sa anilay questionableng desisyon ng Korte Suprema.
Ang panawagan natin sa Senado, bigyan ng mas mabigat na timbang yung panawagan para sa katotohanan, hustisya at pananagutan. Mas mainam kung ang Senado i-convene na yung impeachment court. Hayaan ang prosecutors na maglabas ng ebidensya. Dapat buksan ang mga bank account ni Sara Duterte. Kailangan siyang magpaliwanag. Sa pamamagitan lang ng impeachment trial, makikita natin ang totoong nangyari.
Para sa Korte Suprema, nilabag daw ng House of Representatives ang nakasaad sa 1987 Constitution na isang beses lang sa isang taon pwede magkaroon ng impeachment proceeding para sa isang opisyal. Pero iba ang tingin ng constitution experts at mga progresibong grupo.
Ang questionable dito sa Supreme Court ruling, iniiba niya yung kung ano yung nakasaad sa Constitution na ang transmission ng impeachment complaint sa Committee on Justice ang matatawag na opisyal o formal na proseso ng pag-initiate ng impeachment.
May apat na impeachment complaints na inihain laban kay VP Sara. Paliwanag ng National Union of People's Lawyers, hindi umabot ang naunang tatlong complaint sa Committee on Justice kaya walang impeachment proceedings. Ibig sabihin, ang huling complaint lang ang nagtulak ng impeachment kay VP Sara. Dagdag ng grupo, may mali ang Korte Suprema sa pagsusuri sa timeline ng impeachment kay VP Sara at paano ginamit dito ang saligang batas. Maliban dito, kinundena rin ng Bayan ang dagdag na requirements na ipinataw ng korte para matuloy ang impeachment proceeding.
Hindi ba dapat mag-isip ngayon ang Supreme Court? Dapat ang kanilang ruling magamit para protektahan ang tao. Pero ngayon, ginagamit ng mga mapang-abuso, ng mga inaakusahan ng korupsyon para umiwas sa accountability. Huwag itago, huwag ibaon ang issue sa ilalim ng mga teknikalidad na gustong tapunan.
Itago ang totoong issue. At ang totoong issue dito, yung maanomalyang paggastos ng pera ng taong bayan.
Tila kinukonsinti ng desisyon ng korte ang mga tiwaling public officials, paliwanag ng bayan.
Ito ay magbibigay ng lakas ng loob sa iba pang mga tiwaling opisyal na ipagpatuloy ang pandarambong dahil hindi naman sila mapapanagot. Mula ngayon, kung susundin natin yung bagong ruling ng Supreme Court, ang usapin na ngayon ay paunahan na sa pagsampa ng impeachment para nangyari noon sa panahon ni Gloria Arroyo. Kahit hindi seryoso, kahit ito ay ginawa lamang para hindi magkaroon ng tunay na impeachment.
Sa kabila ng desisyon ng korte, nagsalita rin ang publiko. 8 sa bawat 10 Pilipino ang sumusuporta sa impeachment trial.
I think yung mga actions po na ginawa ni Sara, which is grounds for impeachment, dapat po may consequences po yun.
Kaming mga mamamayan, nag-aantay pa rin na sana matuloy para maliwanagan kami lahat kung saan ba napunta yung pondo na dapat ang nakikinabang mamamayan. Bakit nilustay lang?
Dapat alam kasi ng taong bayan na kung ano yung ginagastos niya. And ang nakaka-alarming kasi doon is madaming senators ang parang gusto na wag na siyang i-impeach.
Tila nagkakaisa nga raw ang mga institusyon ng pamahalaan, ang Malacanang, Kongreso, Senado at ngayon ang Korte Suprema na pigilan ng tao na panagutin ang mga tiwaling opisyal.
Kung ito ay ayaw ng mga nakaupo sa kapangyarihan, kailangan nating patunayan ang taong bayan determinado. Tayong mamamayan ang magsasalita at kikilos para papanagutin ang mga kurakot, ang mga mandarambong tulad ni Sara Duterte at iba pang mga kurap sa ating pamahalaan.
Samantala, sa Cebu, nagsampa ng countercharge sa prosekusyon ang isang community-based NGO na sinampahan ng terrorist financing ng pamahalaan. Panoorin ang ulat ng Aninaw Productions.
Pagpapabaya sa tungkulin, pag-abuso sa kapangyarihan at katiwalian. Ito ang isinampa ng mga miyembro ng Community Empowerment Resource Network o CERNET sa Ombudsman nitong July 30, laban sa 6 na prosecutors na nagkaso sa kanila ng terrorism financing. Ayon sa abogado ng CERNET na si Attorney Ray Cortez, maraming kakulangan ng mga prosecutor sa investigasyon ng sampahan ng kaso ang 27 na miyembro ng NGO noong 2023. Isang non-governmental organization ng CERNET na tumutulong sa mga farmer at urban poor communities sa Visayas.
Medyo haphazard yung investigation na nangyari because they included in the indictment Mga taong patay na. Nung nilabas nila yung information, they recommended na walang bail when in fact it's a bailable offense. Meron din silang nakitang mga irregularities during the preliminary investigation, katulad nung nagsumpa online at the time na hindi pa allowed yung online subscription ng mga complaints. Yung mga pangyayari na yan ay obviously ay nakaapekto sa kanilang karapatan.
Isa si Jaime Paglinawan sa sinampahan ng kasong terrorism financing at nanguna sa pagsampa ng reklamo laban sa mga prosecutor.
Nakita nato usa kini ka kalapasan, no? Manghinaot mi kining maong complaint dunay kapanubag, no, sa gihimong violation kanamo.
Hindi pa rin ibinabasura ang terrorism financing case laban sa CERNET. Ayon kay Attorney Cortez, imbis na pag-initan ng mga aktibista at ordinaryong mamamayan, kailangang masinsing imbestigahan ng mga ahensya ng gobyerno at public officials.
Panahon na siguro na ipakita naman na merong katarungan na nangyayari at walang sinisino yung batas. Huwag nilang ipakita na mabilisan sila mag-imbestiga at magkaso sa mga aktivista, pero hindi nila kinakasuhan at hindi nila inimbestiga ng tama ang mga nagkakamali at gumagawa ng mga gawa-gawang kaso at ganitong mga paglabag ng batas.
Ito ang ulat ng Aninaw Productions para sa ALAB.
Free Frenchie Mae Cumpio Update, idiniin ng Commission on Human Rights ang responsibilidad ng pamahalaan na proteksyonan ang karapatan at dignidad ng Persons Deprived of Liberty o PDLs. Kasunod ito ng mga ulat na nakakaranas ng mistreatment ang community journalist na si Frenchie Mae Cumpio at iba pang PDLs. Patuloy ang pagsubaybay ng AlterMidya Network kasama ang iba pang mga institusyon sa loob at labas ng bansa sa kaso ni Frenchie at ng iba pang political prisoners. Tumutok sa aming social media pages para sa updates. Mahiya naman daw ang mga kurap. Yan ang sabi ni Marcos Jr. hinggil sa anyay corruption sa flood projects ng pamahalaan. Sino kaya ang kausap niya? Parang salamin-salamin lang ang pega. Panoorin yan sa aming balita with feelings!
Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Oh, mahiya raw ang mga kurap. Ito ang sabi ni President Marcos Jr. sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address tungkol sa korupsyon sa flood control projects ng pamahalaan. E epektibo naman ba ang paapil na ito sa publiko?
Parang sinabi niya na rin na mahiya rin siya kasi Ano din sila ng kurap.
Kung hindi magbabago sistema ng gobyerno eh. Nandiyan pa rin ang korupsyon. Paano mo matatanggal? Tao.
No-no talaga para sa publiko ang acting ng Pangulo na tila hindi involved ang kanyang pamilya sa korupsyon. Tanong tuloy ng grupong Karapatan, saan kaya galing ang confidence ng Pangulo na batikusin ang mga kurap kung ang pamilya Marcos mismo, bilyon-bilyon ang ninakaw mula sa kaban ng bayan?
Natawa din ako sa reaction niya ng gano'n. Kasi yung pamilya din nila nung ang kaupo nga yung tatay niya, ano, corrupt din yung tatay niya at magsasalita siya ng gano'n.
Throwback tayo! Marcos Sr. stole up to $10 billion sa kaban ng bayan. At mula nang maging Pangulo si Marcos Jr., 11 na agad ang panalo ng pamilya niya sa mga kaso ng nakaw na yaman. Bukod pa yan sa 203 billion pesos estate tax na hindi pa binabayaran ng pamilya Marcos. Dagdag pa ng Karapatan, buhay na buhay ang korupsyon sa ilalim ni Marcos Jr. in the form of Maharlika Investment Fund, confidential at intelligence funds at unprogrammed expenses. Ayon sa progressive groups, tila hindi rin bet ni President na panagutin si Vice President Sara Duterte sa maanomalyang paggamit nito ng pondo ng bayan. Yikes! Pag-iwas sa accountability ang hobby, eh sabi pa nga niya.
Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan.
Katotohanan? Promise yan ah. Meaning, dapat ilahad ng Pangulo ang totoo sa likod ng kanyang confidential funds, infrastructure projects, investment funds, ill-gotten wealth, etc. etc. Aba, game!
Hindi pa rin naman nila naibabalik, di ba? Maghihintay pa rin naman.
Nananawagan ako kay PBBM kung ito, may punot damdamin ka, na nakikita mo ang hirap natin ng buhay ng Pilipino, sana gawin mo ang tama.
O paano? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod na balita with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa AlterMidya Network. Ako si Andrew Ronquillo. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa Alternative Media. Huwag kalimutang mag-react, mag-comment at i-share ang video na to. I-follow nyo rin ang AlterMidya sa aming social media channels. Para sa iba pang alternatibong balita, bisitahin ang altermidya.net. May mga komento o kwento ba kayo? Mag-message lang sa amin. Hanggang sa susunod, kita-kits!